Number one na dapat laman ng go bag mo, syempre, pangunang lunas. Syempre, tanggalin mo na yung mga resibo dyan, hindi naman parte ng first aid kit yan. Bahagi rin ng ating go bag ay yung tinatawag nating mga multi-tool. Kabilang na dyan yung mga portable pliers, cutter, screwdrivers, at kung ano-ano pa. Syempre, ito isa sa mga pinakapaborito kong multi-tool. Lagi kong dala-dala to sa handaan. May kasama na kasi itong kutsara at tinidor. Of course, flashlights. Para in case na magkaroon ng power interruption, meron kang magamit na ilaw para mahanap mo kung saan ka nagkulang. At another set ng spoon and fork, kung tawagin ay spork. Syempre, hirap naman kamayin ng noodles. Isa pang dapat nilalaman, duct tape. Isa sa mga hindi dapat makakalimutan yung tinatawag nating aluminum foil. Ops, este thermal blanket pala. Buti na lang hindi nasabay ang lighter dyan.
Thermal blanket and a hand warmer kapag ka giniginaw na.
Of course, chocolates acts as a best food item that you can always grab and get some, if not most out of it.
Sige, paki-Google Translate na lang.
At mga ready-to-eat food gaya ng tuna paella at corned beef. Easy open can. Baka naman, sponsorship naman dyan. Cable ties. A pair of scissors. Lights.